Pagising namin ay wala na pala yung likod. Nagutay na, nagbigay na ng, bumigay na yung mga lupa. Pati nga po yung mga gamit na nasa loob, wala, walang nailabas at na-shock na kasi yung pagguho niya ay delikado. Kaya nag, eh, ano na po kami agad, umalis na kami agad. Ay, baka naman nga kay Pangulong ano, Pangulong B B M, Marcos, matulungan yung bahay namin na makatayo ulit kami, makabangon ulit kami sa nangyari kasi never naman namin in-expect na magkakaganito po.
May mga sundalo na po nagbabantay sa daan, di na po pinapadaan. Dito po ito sa Barangay Kabatuhan, Sitio Kabungahan, Labo, Camarines Norte. Maaari po yung motorsiklo lang kasi wala na po, maliit na po talaga yung natirang daan eh.
Mm.
Tapos may crack pa.
Opo.
Actually, we have ten major uh, tributaries sa Camarines Norte. Pero ang longest tributary natin itong uh, Busigon River and Labo River. Uh, kasi nagdudugsong yan eh. From Santa Elena, Mount Calig, going to Labo, going to Vinzons. Hanggang ngayon nga, eh, yung flood marker namin, di pa man namin makita. Yung level three po natin, ibig sabihin nun, evacuate. Hanggang ngayon ay nasa ganun level pa rin siya.